Ah, magandang balita po mga kaibigan. At dito naman tayo sa Balitang Boxing. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Ah, itong si Demler Zamora mga kaibigan, laking Amerika at katulad po ito ni Nonito Donaire, doon po lumaki sa uh, bansang Amerika at siya po isang Filipino Black American. At siya po ay uh, hindi po niya kinahiya na isa siyang Pilipino. At nanalo po kanina siya sa isang unanimous decision sa isang Meksikano. Uh, siya po ay nagperma ng kontrata kay uh, Top Rank Boxing uh, Bob Arum.
He closes the gap on that side. But you see how he stepped back?
Uh, hindi po binigo ni Zamora ang kanyang uh, laban ngayon dahil isang buwan pa lang siya mula nang nagperma siya kay Bob Arum at binigyan agad siya ng laban.
He went in.
At ngayon po mga kaibigan, napakaganda po ang kanyang tirada doon sa sa loob ng ring. Ngunit po mga kaibigan, uh, yun po sa mga uh, mga fans, yun talaga ang kanyang estilo sa boxing, yung pong napaka-technical po at saka masyado po mga kaibigan na uh, depensa ang estilo niya. Maganda naman yun mga kaibigan dahil po nasanay po tayo sa mga bakbakan katulad ni Manny Pacquiao, Magsayo. Ganun po ito mga kaibigan dahil po siya po ay doon po nag-training siya kay Floyd Mayweather. Uh, uh, sa sa gym po ni Floyd Mayweather mga kaibigan ay sinasanay po ang boxer na hindi magpapatama at at puro depensa po mga kaibigan.
He's a great person to be around, you know, uh, getting to know him,
At kung makikita mo ang style nitong si uh, Demler Zamora ay talaga nga po may ala ala Shakur Stevenson mga kaibigan.
Land the shots, then step right to him. It's good stuff right there for Zamora. And now Meza, Meza again, looking for that right uppercut.
Minsan po nanonood ako kanina ay parang nakatulog nga ako sa estilo nitong isang boksingero na ito.
He's just trying to use timing right now to beat the speed and the accuracy right now of Zamora.
At hindi po siya katulad ni Manny Pacquiao, uh, Mark Magnifico, Magnifico Magsayo na parang may excited sa laban. Pero mga kaibigan, mo makita mo sa ibang mga uh, laban niya, yung, kasi po ang, ang record po niya ngayon ay nasa <clears throat> fourteen wins at nine knockouts. Ang lahat po ng mga knockouts niya mga kaibigan ay makikita mo talaga, uh, meron namang kagandahan yung mga knockouts niya nung ng huling laban niya noon ay T K O nga mga kaibigan. At Mayroon namang mga excited. Kaya nung inanunsyo ito ng Sports Talk P H, uh, paki-subscribe nga tayo nito, itong idol natin, Sports Talk P H, na inanunsyo niya na uh, meron daw isang Pilipino at marami namang nakaabang sa kanya sa atin sa Pilipinas, itong si Demler Zamora. Kaya mga kaibigan, uh, nakatutok lahat ang mga tao kahit uh, nasa sub- Saturday tayo ngayon at uh, kadalasan po ang mga live sa boxing sa Top Rank ay isang uh, linggo dito sa Pilipinas. Kaya mga kaibigan ay uh, meron talaga mga nakatutok talaga ang mga mahilig sa boxing. Kaya kami mga kaibigan ay uh, tiningnan ko rin ang mga last fight nitong si Demler Zamora. Ay napakaganda naman at uh, saka meron lang talaga siya ng uh, kakaibang style sa boxing. At hindi po ito kukuha si Floyd Mayweather kung hindi niya nakitaan ng galing. At itong ring si Bob Arum, hindi rin kukuha ng isang boksingero na hindi siya magkapira. Ganun po yun mga kaibigan. At alam ko mga kaibigan na itong batang to ay nasa twenty-one years old pa lang. At marami itong nakaharap na kasparing. Katulad ni uh, Shawn Porter, isa itong welterweight champion na kasparing niya. At itong si <clears throat> Errol Spence, Shakur Stevenson, at ang mga tauhan ni Floyd Mayweather tulad ni Tank Davis.
At nakipag-usap siya sa mga sparring partner ni Ryan Garcia para sa laban nito sa December.
At nakasparing nga niya po itong si Mark Magnifico Magsayo.
Marami nga po ang mga legitimate boksingero na masisikip sa Pasada. At salaysay pa nga sa mga John Goodman na nung nakaraan September ay inasahan na na ang bata sa undefeated at sixteen shadow na Mayweather.
Ah, lahat pong magagaling kay Floyd Mayweather katulad ni Devin Haney. At tested na po, kaya itong si Bob Arum mga kaibigan ay masyado po itong uh, mausisa sa pagpili sa isang boksingero.
At napakamangha nga ang lahat sa Mayweather. Ibig sabihin lamang.
Kaya mga kaibigan, napaka napakaganda po pakinggan mga kaibigan na meron tayong isang boksingero na Pilipino na kinuha ni Bob Arum. Katulad po ito ni Naoya Inoue at sika, saka si Lomachenko, Devin Haney. Ayun mga kaibigan, mga tauhan po yun ni uh, Top Rank uh, Bob Arum mga kaibigan. Kaya, kaya abangan natin at bigyan po natin ng papuri itong ating kababayan na si Demler Zamora. Hindi man ito kilala ng Pilipinas, kaya pagbigyan, uh, kaya atin pong kilalanin ang ating kababayan na si Demler Zamora.